Uh, ayun, good afternoon everyone, ayan. Uh, showdown ng brodo na ito guys. Kaya, yung aso ang kasali. So, alisan natin ang aso bago, bago na tadi, ano, start yung ating sayaw. Kaya, ayun, pasayawin natin yung ating best dancer and uh, sop na panlamig mo yung your house. Ayun guys, apangan ninyo yung magaling sa kayo na brodo. Kasi, ano to eh? Party! Uh, tawag natin challenge po natin to eh. Yung bonus na to. Play! maestro. Nice. <laughs> okay na! guys, Play ko lang! Ito yung unang pasok And, Siya yung pinaka number one birth, Ayun na Miss Universe guys. Ayan na! guys! Ito na guys! the Best in the city! Oh yeah! Siapa yang perper per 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 per